Hindi siyempre ligtas sa gagawing investigasyon tungkol nga sa mga flood control scam na ito ang Davao. Pati na rin siyempre ang Cebu. Nakakapanlumo ang nangyari sa Cebu dahil sa bagyong Tino na Tino. Hmm. Ay kung sana nagamit sa maayos na paraan yung pondo para sa mga flood control projects, edi sana hindi or kahit papano nabawasan, sabihin na natin, ang pinsala. Kasi dito lang halimbawa sa Davao, eighty percent ng flood control projects ay questionable. Ay paano pa kaya doon sa, sa Cebu? Ang sinasabi ng ang sinasabi sa Cebu daw ay merong three hundred forty-three flood control projects noong panahon ni Digong. At mukhang karamihan dyan ay identified as either ghost, wasak, sira, madaling masira, at substandard. Ganon. Dito man po sa Davao, nako, halos eighty percent ng flood control projects nga ay questionable. Dahil nagkaroon ng total overlap, double funding, malala yung double funding. Ay, napakalaki na ito, ah, four point three five billion na flood control scam sa distrito na itong si Pulong Duterte. Sigurado tayo magngangak-ngak na naman itong si, itong si Pulong. Yan naman ang sistema nila eh. Didepensahan ang sarili sa paraan na yung iba naman ang sisirain. Yung iba naman ang aatakihin. Sagutin niyo muna itong mga paratang sa inyo dahil kung wala kayong itinatago, kung wala kayong ginawang kabulastugan sa ating bansa at sa ating mga kababayan, siguro mas maigi manahimik kayo at sagutin sa tamang sa tamang pagkakataon, sa tamang venue yung mga paratang sa inyo. Hindi yung um, magwawala na naman sa galit itong mga ito. At kung ano-anong paninisi at kasinungalingan na naman ang ipapakalat. Ganyan din po, ganyan na ganyan ang ginagawa ng kampo ng mga Duterte. O, ito po ay paiimbestigahan na. Ang mga red flags dito ay posibleng indicator ng overpricing. Gross overpricing, at yun nga, ghost projects, at iba pang anomalya. Ganon kalala. So kung titignan natin, mukhang buong Pilipinas na ito eh. So siguro sa bandang huli, makikita at makikita kung talagang seryoso ang investigasyon na ito, kung saan ang pinakamalala at sinong politiko ang pinaka-guilty at dapat uh, parusahan ng malala rin.